G750A, Iyuntay. Ayan o, oh, ayan. Ilang ka kami dito, ayaw kumaba. Tinakbuhan kami, tinakbuhan kami nito. Tinakbuhan kami, tinakbuhan kami neto.

Oh. Ito, ano, gusto ko makipag-ano sa iyo? Oh. Wala ka namang pambayan. Gago, anong pambayan? Tratado ka ba? Utangin mo 'ko. Gago, payab mo nguo. Ayun oh. Ayun, dirangka kami oh. Ano? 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 Ikaw, ikaw ang gawan Ikaw ang gawan ng bangga. Sino mo gago ka? Ikaw ang gawan Ikaw ang gawan You got me.